Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Peace and bountiful blessing of Allah be upon us. Mga kapatid, sa ngayon ay tatalakayin natin ang topiko na pinamagatang As You Like. Sa gusto nyo lang. Dito mga kapatid, tatalakayin natin kung saan ang tama, Christianity or Islam. Dapat tatanggapin natin kung tama ang Christianity, mali ang Islam. Dapat kung, kung tama rin ang Islam, tatanggapin din natin na mali ang Christianity. Ganito, sa batas ng Islam, ang pagdadasal sa isang araw ay limang bises. Compulsory ito sa lahat ng mga Muslim. Kung hindi ito tutuparin ng mga Muslim sa kabilang buhay, paparusahan sila, or dito man sa mundo, paparusahan na sila ni Allah. Subalit in Christianity, tungkol po sa pagdadasal, sa isang araw, pwedeng magdasal ng isang bises. Sa dalawang araw, pwede magda- magdasal ng isang bises. Mayroon nga dyan na magdadasal K B L. K B L mga kapatid, magdasal lang siya kung kasal, binyag, at libing. Sa panahon ng libing, siya ay magdadasal. So tungkol sa pagdadasal, compulsory po sa Islam, at ngulit sa Christianity ay as you like. Tungkol naman sa pananamit mga kapatid, pananamit. Sa Islam, mayroong code sa pananamit. Lalaki ka man, kung ikaw ay mag-short pants, ang gamitin mong short pants, kailangan lampas sa tuhod, hindi nakikita ang iyong tuhod kung ikaw may lalaki. At ang babae naman sa Islam, going to public, kailangan magtakip sa buhok, mahaba, loose, and long na damit. Maluag at mahabang damit bilang babae. Kailangan, eh, ito'y compulsory sa isang Muslim, na babae or lalaki. Ang lalaki naman ay pwede siyang magpantalon, pwede siya naman siyang mag-t-shirt. Ala. Ngunit ang babae, talking about sa babae, iba po ang kanyang pananamit. Kailangan po may takip sa ulo at ang liig hindi nakikita, maha, na takpan ang kanyang ang iyang kamay, ang, ang nakikita lamang ang palad at mahaba, maluwag ang kanyang damit sa babae. Ngunit sa Christianity po, ang pananamit po ng Christianity, babae or lalaki, sa gusto nyo lang, as you like. Pwedeng mag-short pant, makita ang singit, makita ang legs, makita ang dibdib, makita ang pusod, as you like in Christianity, in Christianity tungkol sa pananamit.
Tungkol naman sa pagkain, sa Islam, compulsory po sa lahat ng mga Muslim, sa batas po ng Islam, pipiliin po ang kanyang kakakainin. Bawal po ang baboy, bawal po ang double dead, bawal po ang dugo, bawal po yung pagkain sa mga inaalay, bawal po pagkain sa aso, pusa, o lahat ng mga karniboros, sa madaling sabi. May mga pangil. Bawal po kakainin ito sa batas ng Islam. Ngunit sa Christianity, tungkol po sa pagkain, in general, talking in general, Christianity po tungkol sa pagkain, as you like. Sa gusto nyo lang, as you like. Pwede ka kakain ng aso, pwede ka hindi, pwede ka kakain ng baboy, pwede hindi. In short, sabi nila, walang marumi na pumapasok, kundi ang marurumi ay yung lumalabas. Tinatanong ko nga, ang Liberty Kondensada, yung mga berdeng dugo, ay umihigop ng mga Liberty Kondensada sa lalaki, ay okay lang ba sa kanila? Astagfirullah. Dahil ito ay pumapasok sa lalamunan, ha? At ito ay malinis. Ngunit ang masama, yun lang lumalabas. Yan ang katotohanan, mga kapatid. Dito naman tayo, dito naman tayo, tungkol po sa pagdadasal. At tungkol po kung sino ang pagdadasalan. Sa Islam, doon tayo magdasal kay Allah. Wala nang iba. Siya Allah lamang ang dadasalan. Siya, doon ka lamang hihingi ng tulong, doon ng tayo mag-aalay ng pagpapasalamat sa ating buhay, binigyan tayo ng ganito, or lahat po mga problema ay doon po natin kanya ihahangad na tayo'y tutulungan, hihingi tayo ng tulong, hingi tayo ng tawag, tawad, or to guide us. Ngunit sa Christianity, tung- tungkol po sa Panginoon, knowing the Creator, ay sa gusto nyo lang as you like. Pwede kang magdasal kay San Pedro, pwede kang magdasal kay San Lucas, San Vicente, pwede kang magdasal sa Espiritu Santo, pwede kang magdasal sa Anak, <clears throat> pwede kang magdasal sa Ama. Magpili ka lang kung saan ang pagdadasalan mo. Sa Islam, hindi. Ha? Hindi po ganyan, mga kapatid. Marami pa. As you like. Tungkol sa as you like. Tungkol sa patay. Ang taong namatay sa Islam, kailangan ang isang taong namatay sa Islam, babae man o lalaki, <clears throat> hugasan, excuse me, hugasan kit ito mga kapatid, liliguan, sasabunan, linisan, tapos pupunasan, lalagyan ng perfume pabango at babalutin sa tila. Babae na Muslim namatay, babae din ang maghugas. Kung lalaki man ang namatay, lalaki din ang maghugas. With exemption sa couple, sa Mister and Missus, kung gusto niya.
Ngunit sa mga Kristiyano, mga kapatid, tungkol po sa patay, uh, ay pwedeng sapatusan, uh, pwedeng i-embalsamo, pwedeng tanggalin ang bituka, uh, pwedeng, uh, pwedeng sunugin. Sa Islam po, sa patay ay bawal po sunugin ang patay, bawal pa <clears throat> i-embalsamo. Of course, with exemption, ito mga kapatid, kung may mga criminal importance, pwede siyang mapreserba. But in general, ang Muslim, kung mayroong patay, dapat ito ay kaagad ililibing. Hindi pa to, hindi na ito patatagalin. In Christianity, ha, in Christianity, kung ano ang pagdamit, sa gusto niyo lang, pwedeng tsinilas, pwedeng sapatos. Sa Islam ay hindi po ito pwedeng tsinilasan, hindi din pwedeng sapatusan, kundi babalutin na ito sa tila na puti at ililibing gaya sa paniniwala ng Kristiyano nga si Jesucristo ay nililibing, na wala siyang, walang sapatos, walang kabaong, at binalot lang sa puti na tila. Yun din ang mga Muslim sa panahon sila ay mamatay. Marami pa mga kapatid, nga kung so, total natin ang lahat sa mga Kristiyanong doktrina, as you like, ha, as you like, pagkain, tungkol sa namatay, tungkol sa pagdadasal, as you like. Mga kapatid, tandaan natin, kung ang Diyos ay may batas na binigay sa tao, dapat ba itong batas sundin sa ating gusto or sa kanyang gusto? Pwede ba na ang Diyos ay maglagay ng batas, pagkatapos ng lagay ng batas, ginawa niya ang batas, at pagkatapos ay sasabihin niya, sundin ninyo ang aking batas sa gusto niyo? Isang mayor ay nagpatayo sa mga traffic lights, ha? Ma- at pagkatapos ng milyon-milyon ginastos sa certain city, isang city mayor, gasto niya ay mga milyon gawa ng traffic lights, pagkatapos sabihin niya sa mga tao, Uh, obey the traffic lights as you like. Sa gusto lang ninyo ang traffic rules, sa gusto lang ninyo. Kung gusto niyo pula, go. Kung gusto niyo green, go. Pili lang kayo sa yellow as you like. Sa gusto lang niyo, obey the traffic rules as you like. Ang Diyos ay gumawa, lumikha ng batas sa tao, pagkatapos as you like. Ang tanong mga kapatid, saan kaya ang tama? Tama kaya ang batas na as you like na susundin natin sa ating gusto, or yung batas na dapat nating sundin? Karamihan ngayon mga kapatid, sa Christianity, ang batas ay as you like. Sabi nila, nagustuhan ko ang Islam, pero uh, nagustuhan, uh, maganda ang Islam, pero sa aking puso, hindi ko nagugustuhan. Maraming tao nga sinusunod ang kanilang puso. Sabi nila, magandang katuruan ng Islam, pero hindi ko matatanggap sa aking puso. Uh, sa puso, sa puso, sa puso.
Marami ngayon mga kapatid nga sa puso. In the day of judgment, hindi dadalhin ang puso sa paraiso lamang at hindi paparusahan ang puso doon sa impyerno lamang ang puso. Ang dadalhin po sa impyerno at sa paraiso, buong katawan po natin. Hindi lang po puso at hindi lang po espiritu or kaluluwa. Buong kaluluwa at buong katawan natin ay dadalhin ito either sa paraiso or sa impyernong apoy kung tayo ay sumusunod. Inutuusan po tayo nga sambahin lamang ang nag-iisang Diyos at wala nang iba. Hindi po siya nagsasabi na sundin ninyo ang aking batas sa gusto lang po ninyo. Tatandaan po natin mga kapatid, hindi po natin alam kung kailan tayo mamatay, kailan po babawiin ang ating hiram na buhay. Bukas, ngayon, pagka next year, kukunin ng Panginoon, hindi po natin alam dahil mayroong mga tao o bata sa pupunan pa lang ng ina, patay na. Kakakalabas lang, patay na. Ha? Isang taon, dalawang taon. Hindi po dahil tayo ay matanda na ay malapit na tayo mamatay. Hindi po, dahil ang kamatayan wala pong nakakaalam at wala pong pinipiling edad. Ang Diyos lang po ang, makaka, na, ang nakakaalam. Sabi ng Allah sa Quran, ha? Kullu nafsin dhaikatul maut. Ang lahat ng may buhay ay mamatay. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ang lahat ng tao ay galing sa Kanya at sa Kanya din babalik. At doon natin makakamtan ang ating uh, parusa kung tayo ay suwail, hindi sumusunod sa batas. Pero kung tayo din ay sumusunod sa Kanyang batas, makamtan natin ang paraiso, buhay na walang hangganan. Maraming salamat. Ang inyong tagapagsalita, Ibrahim Romas. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Peace and bountiful blessing of Allah be upon us.